Magto-throwback lang ako. Ewan, basta, nakaalala lang ako. Sa totoo lang, hindi ko to masyadong inuulam nung nasa Pinas ako. Promise, hindi ko masyadong gusto. Paano man naman kasi, ito yung laging linuluto yung tatay ko. Pang umagahan, pang lunch, at pang dinner. Sino ba namang hindi magsasawa? Lalo pag walang sahog. Kamatis at bagoong, yun lang. O diba? Pero nandito na ako sa abroad. Grabe. Nakakamiss pala. Nakakamiss yung mga ganitong gulay. Eh paano man kasi wala dito. Para tuloy inisip mo gusto mo nang umuwi. Gusto mong balikan. At hinahanap-hanap yung mga ganitong gulay. Masarap naman pala siya, promise. Lalo pag may pritong bangus. O kahit yung sardinas lang. Diba? Masarap pala, promise. Nakakamiss pala kung anong buhay noon, no? Pero ngayon nandito ka na sa abroad. Parang di mo dito mo malalaman kung gaano kahalaga at kaimportante ang isang bagay. Sa totoo lang, nakakamiss umuwi, nakakamiss yung mga ganitong ulam.